Para naman po sa proteksyon ng mga menor de edad sa online gambling sites, paano ninyo tinutulungan ang PAGCOR at maging ang P C S O pala sa pagpapatupad po ng Know Your Customer Guidelines?
Eh, you know, eh, uh, kasama tayo. Uh, in fact, I suppose si parati si uh, General Manager uh, Mel Robles, uh, aside from do sa si kay General uh, Villanueva sa, sa PAGCOR, uh, pinapatatag natin yung mga sistema ng pagre-regulate ho nila para do sa K Y C ho nila, your Know Your Client. So, para ho, uh, hindi maka, maka-access yung mga minor de edad. In fact, uh, and this is uh, ini-implement ho ni P C S O sa, pa, sa ilalim ni uh, G M Mel Robles, no? Bawal ho, hindi muna sila nag-online ngayon sa P C S O. Kung, kaya kung pag nakikita nyo na may nagpapabet uh, using lottery uh, numbers do sa online, illegal ho kagad yan. Kasi ang gusto ho ng P C S O, uh, mauna yung safeguard. Kaya nga, at least do sa mga physical na tayaan, nakikita mo at saka na-verify mo, pwede nila utusan yung mga lotto outlet nila i-verify kaagad pag uh, kaduda-dudang uh, uh, menor de edad pa lang yung mga tataya. So, ito ang ginagawa ng uh, pakikipagtulungan ng D I C T, D I C T dito sa mga uh, gambling regulators po natin.
So, bawa, ah, okay. So ngayon, naka-hold pala ang ah, online lotto, e-lotto.
Oo, hindi pa ho ini-implement. Kasi nga ho, yun yung pinaka-importante kay General G M Mel Robles eh. Yung uh, hindi ho magamit ito para ho makurap yung ating mga kabataan.
May rekomendasyon po kayo na gamitin ang national I D bilang single source of truth sa edad ng users. Paano nyo po ito planong ipatupad?
Tama ho, Ma'am Cheryl. Kasi naman ho, kami sa D I C T, nung nandun pa ho ako sa kanila, eh, uh, na-implement na namin yung digital form ng national I D at uh, may A P I ho tayo dito. So pa, pwede ho gamitin ito ngayon na kasi uh, since uh, this is the national registry ng ating mga kababayan, eh, i-verify kung halimbawa magre-register ka, uh, hindi ka pwede gumamit ng mga I D na pwede, aminin na natin, Ma'am Cheryl, yung ibang mga I D natin pwedeng i-manufacture, pwedeng pekein eh. Pero uh, unlike yung itong uh, uh, yung national I D natin, the, your our single source of truth, pag ito yung ginamit mo single source of truth, more or less secured ka na dyan eh. Uh, ito na yung uh, securest form ng K Y C nyo eh. Pag, uh, pag ginamit yung uh, pambangga, itong uh, national I D system natin.